Magandang araw, ako si Teacher Laarni, ang inyong magiging guro para sa araw na ito. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay ang paggamit ng word processor software. Narito ang kasanayang pampagkatuto, nakagagawa ng Word document. Mga layunin para sa araw na ito. Una, natutukoy ang kahulugan at kahalagahan ng word processor software. Ikalawa, natukoy ang mga pangunahing gawain ng word processor software, at panghuli, nagagamit sa pag-edit ng dokumento ang user interface, page size, orientation, margin, font type, style, size, color, at text alignment. Narito ang pag-aaralan natin para sa unang araw. Word processing software, kabilang ang user interface, page size, orientation, and margin, font type, style, size, and color, at text alignment. Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari ka bang magbigay ng mga paraan kung paano mapanatili ang kalusugan habang gumagamit ng internet? Tignan ang mga salita, pamilyar ka ba sa mga ito? Alam ba ninyo kung ano ang tawag ng nasa larawan? Alam ba ninyo kung paano ito gamitin? Tama, ito ay typewriter. Ang mga typewriter at computer ay parehong ginagamit para sa pagtatype ng teksto, ngunit may ilang pagkakaiba sila. Narito ang mga pagkakakilanlan at pagkakaiba ng dalawang ito. Ang typewriter ay gumagamit ng mekanikal na mekanismo upang i-imprint ang mga karakter sa papel. May mga alphanumeric keys na may katulad na layout. May mga key para sa carriage return, enter, return key. Nangangailangan ng pisikal na pagpindot ng mga keys para mag-input ng mga karakter, at ito ay nagpo-produce ng tunog sa bawat pagpindot ng key. Samantalang ang computer keyboard naman ay gumagamit ng electronic signals para mag-input ng mga karakter sa digital na dokumento. May karagdagang keys para sa iba't ibang functions gaya ng navigation, shortcuts, at media control. May dedicated backspace key para sa pag-erase ng mga karakter. Maayos ang editing features tulad ng copy, cut, paste, at undo. Karaniwang tahimik ang pagpindot ng mga keys. Sa kabuuan, ang typewriter ay mas mekanikal at limitado sa pag-edit, habang ang computer keyboard ay mas versatile at may mas maraming features. Tandaan natin mga bata ang iba't ibang nilalaman at gamit na nakapaloob sa word processor. Una, ang user interface ay ang paraan kung paano natin interaktibuhan ang word processing software. Ito ay nagbibigay ng mga kasangkapan at menu na ginagamit upang makapag-edit ng mga dokumento.
Ang ribbon ay ang pangunahing menu kung saan makikita ang mga kagamitan para sa pag-edit ng mga dokumento. Tignan ang halimbawa. Ang mga toolbar ay naglalaman ng mga paminsang kagamitan tulad ng mga shortcut para sa pag-save, pag-print, at iba pa. Tignan ang halimbawa. Document pane, ito ay ang lugar kung saan isinusulat at inilalagay ang mga teksto at elemento sa dokumento. Tignan ang halimbawa. Sa pag-aayos ng pahina sa word processing software, narito ang mga kinakailangan mong tandaan. Page size. Ang pahina ng dokumento ay maaaring iset sa iba't ibang sukat tulad ng letter, legal, o custom size. Tignan ang halimbawa. Orientation. Maaari rin baguhin ang oryentasyon ng pahina mula portrait, paalang, patungo sa landscape, patagilid. Tignan ang halimbawa. Ang margin ay nagpapahintulot na magtakda ng espasyo sa paligid ng teksto o elemento sa pahina. Tignan ang halimbawa. Paano pumili at baguhin ang mga aspeto ng teksto tulad ng font type, style, size, at color. Halina't alamin natin. Font type, ito ay ang uri ng letra tulad ng Arial, Times New Roman, o Calibri. Tignan ang nasa halimbawa. Font style, maaaring palitan ang estilo ng letra tulad ng bold, italic, o underline. Font size, ang laki ng letra ay maaaring baguhin ayon sa pangangailangan, mula sa maliliit na letra hanggang sa malalaking heading. Tignan ang nasa halimbawa. Font color, ito ay nagbibigay dagdag na estilong kulay sa teksto, maaaring ito'y itim, pula, o iba pa. Tignan ang nasa halimbawa. Ang tamang pagkakasunod-sunod ng teksto sa pahina ay mahalaga para sa readability ng isang dokumento. Left alignment, ang teksto ay align sa kaliwang bahagi ng pahina. Tignan ang nasa halimbawa. Center alignment, ang teksto ay naka-align sa gitna ng pahina. Tignan ang nasa halimbawa. Right alignment, ang teksto ay naka-align sa kanang bahagi ng pahina. Tignan ang nasa halimbawa. Justify alignment, ang teksto ay naka-align sa parehong gilid ng pahina. Tignan ang nasa halimbawa. Unang gawain. Ikalawang gawain.
Ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng dokumento gamit ang word processor? Bakit ito mahalaga? Ikatlong gawain. Ikalawang araw. Narito ang ating pag-aaralan, word processing software kabilang ang user interface, page size, orientation, and margin, font type, style, size, and color, at text alignment. Mga layunin: una, na ipakikita ang kakayahan sa paggawa ng table gamit ang Microsoft Word. Ikalawa, nagagamit ang mga basic na hakbang sa paglikha, pag-format, at pag-edit ng isang table. At panghuli, nakagagawa ng table sa word processor. Tignan ang nasa larawan, alam nyo ba kung paano gumawa nito? Pamilyar ba kayo sa mga salitang ito? Ang word processor o word processing application ay isang software na tumutulong sa paglikha ng dokumento, pag-e-edit at pag-save ng mga computer file system. Ang table ay koleksyon ng magkaugnay na tekstual na nakaayos sa pamamagitan ng rows at columns. Mas madaling nasusuri ang datos kung ito ay nakaayos sa table. Ang rows ay mga linyang nakahilera paalang, samantalang ang columns ay mga linyang pababa. Ang cell ay mga kahon kung saan nagtatagpo ang mga column at row. Basahin natin ang kwentong Ang Batang Masipag at Maaasahan. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Unang gawain.
Ikalawang gawain. Ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng dokumento gamit ang word processor? Bakit ito mahalaga? Ikatlong gawain. Ikaapat na gawain. Ikalimang gawain. Ikatlong araw hanggang ikaapat na araw, narito ang mga pag-aaralan natin. Word processing software kabilang ang user interface, page size, orientation, and margin, font type, style, size, and color, text alignment. Mga layunin. Una, natutukoy ang mga uri ng chart. Ikalawa, nasusunod ang mga hakbang sa paggawa ng mga chart gamit ang Microsoft Word. Ikatlo, nakagagawa ng iba't ibang uri ng chart, tulad ng bar graph, pie chart, at line graph, upang maipakita at maipaliwanag ang mga datos sa isang masusing paraan.
At ang huli, nagagamit sa pag-edit ng dokumento ang user interface, page size, orientation, margin, font type, style, size, color, at text alignment. Ano-ano ang naidudulot ng paggawa ng table sa Microsoft Word? May iba't ibang uri ng chart. Ang sumusunod ay ilan sa mga pinakamadalas na gamitin. Bar chart, binubuo ito ng mga paalang na parihaba na nagpapakita paghahambing ng mga numerikal na datos. Column chart, gumagamit ng mga patayong bar upang ipakita ang paghahambing ng mga numerikal na datos. Tignan ang halimbawa. Tatlo. Line chart, binubuo ito ng mga linya na nagpapakita ng trend o kilos ng pagtaas at pagbaba ng mga numerikal na datos. Pie chart, kamukha ito ng pizza pie. Nagpapakita ang ganitong uri ng chart ng pagkakahati ng isang buo sa iba't ibang kategorya. Ano ang kahalagahan ng chart? Unang gawain. Ano ang inyong natutuhan sa aralin tungkol sa paggawa ng mga chart gamit ang Microsoft Word? Ikalawang gawain. Ikatlong gawain. Ikaapat na gawain. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muling pagkikita.